Sana noon pa kitang nakilala. Sana noon pa kitang nakita. Ngayon pareho tayong nasasaktan. Mayroon ka ng ibang minamahal. Kay hirap intindihin ang nararamdaman nating dalawa na kay hirap. Sana noon pa kitang nakita. Sana noon pa kitang nakilala. Ngayon mayroon ka ng iba at siya nang kapiling mo. Labis akong nasaktan sa nabalitaan ko. Alam kong mayroon kang nararamdaman sa akin. Di mo lang masabi na ako'y mahal mo. Ganon din naman ako, meron ding pagtingin. Ngunit ayaw kong saktan ang puso mo. Sana noon pa kitang nakilala. Sana noon pa kitang nakita. Wala na sanang masasaktan sa isa't isa. Sana ako na lang ang kapiling mo. Nasasaktan ako kapag nakikita kong mayroon ka ng ibang mahal. Sana noon pa kitang nakilala. Sana noon pa kitang